Erwan Heussaff sinagot ang hiwalayan issue nila ni Anne Curtis. Kamakailan ay sinagot ni Erwan Heussaff ang mga usap-usapan na hiwalay na sila ng kanyang asawang si Anne Curtis. Nagsimula ang espekulasyon mula sa isang blind item na kumakalat online na nagsasabing may isang sikat na mag-asawa na naghiwalay na umano. Bagamat walang binanggit na pangalan, marami ang nanghula na sina Erwan at Anne ang tinutukoy. Bakit kaya mabilis kumalat ang ganitong mga chismis tungkol sa mga kilalang personalidad? Ang blind item ay naglarawan sa mag-asawa bilang isang kilalang aktres at ang kanyang asawang hindi taga-showbiz, na nagpatibay pa ng hinala ng mga tao na sina Erwan at Anne ang tinutukoy. Mas lalong umingay ang chismis nang magpunta si Anne sa ibang bansa kasama ang kanilang anak na si Dahlia, ngunit wala si Erwan. Bakit kaya madalas na nagiging batayan ng espekulasyon ang mga biyahe ng mga sikat na personalidad? Noong Agosto 31, 2024, nag-post si Anne ng mga larawan sa Instagram mula sa kanilang bakasyon sa Australia, kasama sina Dahlia, ang kanyang kapatid na si Jasmine Curtis-Smith, at ang kanilang ina na si Carmen. Kapansin-pansin na wala si Erwan sa mga larawan na nagdulot pa ng higit na espekulasyon. Sa tingin mo, dapat ba itong maging sanhi ng pag-aalala kapag hindi kasama ang isang asawa sa mga post sa social media? Lalong lumala ang chismis nang mapansin ng ilang netizens na hindi nasuot ni Erwan ang kanyang wedding ring sa mga huling Instagram post. Isang partikular na video kung saan nagluluto si Erwan ng chicken cordon bleu ang nakakuha ng atensyon ng isang taga-subaybay na nagkomento tungkol sa kanyang nawalang singsing. Ang simpleng bagay ba na hindi pagsusuot ng wedding ring ay indikasyon ng mas malalim na issue sa isang pagsasama? Agad na pinabulaanan ni Erwan ang mga balita ng hiwalayan at sinabihan ang netizen na huwag basta-bastang maniwala sa mga balitang mula sa kung saan-saang social media account. Sa kabila ng kanyang paliwanag, may ilan pa rin na patuloy na nagdududa tungkol sa relasyon ng mag-asawa. Bakit kaya may mga tao na patuloy na nag-aalinlangan kahit na may direktang pagtanggi na?